Sa mga taong nag-click ng video na ito, tulungan mo ako para maiangat ang channel na ito, para sa mga totoong kwento ng mga katulong sa iba't ibang bansa, at kabilang narito ang ating mga kapwa Filipino. Kahit isang subscribe lang at like galing sa inyong mga puso, maraming salamat po. Kung alam ko lang na hindi tao ang amo ko, sana'y hindi na ako tumulak ng abroad. Ako si Mariel, isang simpleng OFW na may pangarap lamang, ang maiahon sa kahirapan ang aking pamilya. Pero ang tinanggap kong trabaho bilang kasambahay sa isang bansang banyaga ay siyang naging simula ng aking pagkalugmok sa isang bangungot na hindi ko kailanman inakalang magaganap sa totoong buhay. Akala ko'y abuso lang at pagod ang kakaharapin ko, hindi ko alam, isang nilalang pala mula sa kadiliman ang pinagsisilbihan ko. Isang gabi sa aming barong-barong sa Laguna, habang binibilang ko ang nalalabing barya para sa pamasahe ng anak ko, may kumatok sa pintuan. Si Aling Bebang, ang kapitbahay naming matagal ng recruiter ng mga kasambahay abroad. May urgent hiring sa Kuwait. Mabait daw ang amo. Walang anak, matanda na. Gusto lang ng kasama sa bahay. Gusto mo ba? Po, kahit bukas na po ang alis, basta legal at maayos. Hindi ko na pinag-isipan. Sa dami ng utang, sa gutom ng mga anak ko, isa lang ang sagot ko. Paglapag ko sa Kuwait, sinalubong ako ng isang matandang babaeng Arabo, mahaba ang belo, pero ang mga mata niya ay tila hindi mata ng tao. Mapula, singkit, parang hindi kumikurap. You. Mariel. Yes po, ma'am, sagot ko, nanginginig. Sa loob ng bahay nila, tahimik. Malamig. Walang kahit anong larawan o palamuti. Halos puti lang lahat ng dingding, pero may amoy na mapanghi, parang nabulok na karne na hinaluan ng insenso. Araw-araw, iisa lang ang bilin ng amo ko. Don't open the basement door. Never. Tinanggap ko ang bilin. Pero gabi-gabi, naririnig ko ang mga impit na ungol mula roon, parang babaeng umiiyak, minsan ay parang bata na sumisigaw, minsan naman parang hayop na nilalapa. Isang madaling araw, habang naglilinis ako ng kusina, may nakita akong tumutulo mula sa lababo. Dugo. Sa takot, tinakpan ko ng basahan at nagkunwaring walang nakita. Ngunit biglang lumitaw si Madam sa likuran ko. You saw something? Wala po. Wala. Ngumiti siya. Pero ang ngiting iyon, may tila mahahabang bagang sa likod ng kanyang mga labi. Hindi pa rin makatulog si Lika. Ang mga yapak sa bubong, ang pagbukas-sara ng mga ilaw, at ang malamig na hangin sa kanyang kwarto, kahit sarado ang mga bintana, lahat ng iyon ay hindi niya kayang ipagsawalang bahala. Pero ang mas kinakatakutan niya ay ang anyo ni Madam Salwa kaninang madaling araw.
Tila bang hindi siya tao. May mga matang dilat na dilat, pula at parang hayop. At ang kutis nito ay parang nangingitim sa ilalim ng buwan. Sa kantina ng mga bagi sa bayan, kinuwento ni Lika sa isang kasamang katulong na si Marie ang kanyang mga naranasan. Tahimik lang si Marie. Pagkatapos ay tumingin ito sa kanya at marahang nagsalita. "Alam mo ba ang tungkol sa Yanggaw?" Nagkatinginan sila. Ang Yanggaw, sabi ni Marie, ay isang klase ng aswang. Pero hindi siya isinilang bilang aswang. Isa siyang taong unti-unting nagiging halimaw dahil sa isang sumpa o kagat. Hindi niya kayang kontrolin ang kanyang uhaw, lalo na tuwing kabilugan ng buwan. Natigilan si Lika. Tumindig ang kanyang balahibo. Sa sumunod na araw, nakatanggap si Lika ng tawag mula sa nanay niya sa Pilipinas. Umiiyak ito. "Anak, nanaginip ako. May gumagapang sa'yo sa dilim, may kulay dugo ang katawan tapos narinig ko ang boses mo pero parang hindi ka na ikaw." Hindi alam ni Lika kung anong isasagot. Hindi niya mabuksan ang kanyang bibig para ikwento ang lahat sa ina. Sa mga sumunod na gabi, palala ng palala ang kanyang mga bangungot. May naririnig siyang ungol sa likod ng pinto ng kwartong dati bawal niyang lapitan. Isa itong lumang bodega sa gilid ng bahay. Isang gabi, hindi niya na napigilan. Binuksan niya ito ng palihim. Amoy luma, amoy panis na dugo. Sa isang sulok may hawla. At sa loob may laman. Isang babaeng nakakadena, payat, nanginginig, at ang mga mata ay wala sa ulirat. "Tulong," bulong nito. Muntik nang mapaiyak si Lika. Sino siya? Bakit siya nakakulong? At anong kinalaman ni Madam Salwa dito? Hindi niya namalayan na may anino sa likuran niya. "Sinabi ko na bang huwag mong bubuksan ang pinto ng silid na yan?" Si Madam Salwa. Nakatayo sa likod niya, malamig ang boses, at tila alam na alam ang kanyang ginawa. "Tao ka pa. Pero huwag mong pilitin ang iyong hangganan." Hindi na siya pinagalitan pa, pero simula noon, naging malamig ang trato sa kanya. At mas madalas na siyang naaamoy ng kakaibang amoy. Masangsang. Galing kay Madam. At sa mga ugat nitong unti-unting lumilitaw sa leeg tuwing gabi. Sa mga araw na sumunod, nakatanggap si Lika ng mga lihim na sulat na nakatago sa ilalim ng kanyang unan. "Wala ka dito para magtrabaho lang. Pinili ka. Bago ka pa man dumating, ikaw na ang susunod. Takbo ka habang may oras pa." Hindi niya alam kung sino ang naglalagay nito. Pero tila may ibang OFW din sa loob ng compound na nakakaalam ng katotohanan. Dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan.
Ang buong bahay ay tila naging ibang mundo. Tumahimik ang lahat, pati ang mga aso sa labas ay biglang naglaho. Sa mga salamin ng bintana, nakita ni Lika ang sarili niyang refleksyon, ngunit sa likod niya ay may gumagapang. Lumabas si Madam Salwa mula sa dilim. Hindi na ito mukhang tao. Naglalaway, lumalaki ang katawan, at ang balat ay tila nababalot ng mga sugat na nangingitim. "Lika," bulong nito. "Dumating na ang oras mo." Hindi tumakbo si Lika. Pinili niyang harapin ang nilalang. Ngunit bago siya maabot, may isa pang nilalang ang sumulpot, isang matandang lalaking Arabong tila shaman o manggagamot. Tinapunan nito ng pulbo si Madam na biglang nagsisigaw at naglaho sa anino. Lumapit ang matanda kay Lika. "Hindi ikaw ang unang biktima. Pero maaari kang maging huli." Ibinigay ng matanda kay Lika ang isang kwintas na may pulang bato. "Ito ang pananggalang mo. Hangga't suot mo ito, hindi ka niya kayang saktan. Pero kailangan mo siyang harapin sa kanyang pugad." Bumalik si Lika sa silid na may nakakadenang babae. Ngunit ngayon wala na ito. Sa sahig ay may mga marka ng dugo. At sa sulok may iniwang sulat. "Ako ay dating katulad mo. Nagsilbi, nagtiis, at sa huli naging isa sa kanila." Sa tulong ng matandang Arabo at ilang kasamang OFW, nalaman ni Lika na ang buong pamilya ni Madam ay may lahing may sumpa. Ang lahi ng Yanggaw ay nagsimula sa isang ritual na isinagawa para sa kapangyarihan at yaman. Ang bawat kasambahay na tumatakbo, nawawala. Ang hindi tumatakbo nagiging tagapagmana. Inihanda si Lika para sa ritual. Ngunit hindi para isakripisyo, kundi para sirain ito. Ginamit niya ang pulang bato, ang dugo ng nakaligtas, at ang lihim na panalangin ng mga OFW na nagdusa sa kamay ni Madam. Sa isang huling labanan sa ilalim ng buwan, nagharap si Lika at ang Yanggaw. Duguan, putikan, at halos mawalan ng ulirat si Lika, pero sa huli, naitumba niya ang halimaw gamit ang lahat ng tapang at dasal na taglay niya. Pero bago mawala si Madam, may iniwang babala. "Kung ako'y mawala, may susunod at baka ikaw na yon." Muling ginising si Lani ng mga yabag sa itaas ng bahay. Sa simula'y inakala niyang baka si Madam Feli lang iyon, ngunit nang marinig niyang muli ang kaluskos na tila gumagapang sa kisame, kinilabutan siya. Nang silipin niya sa hallway, nakita niyang bukas ang ilaw sa attic, isang lugar na laging nakalock. May narinig siyang mahina ngunit paos na boses. "Lani. Lani, tulungan mo ako."
Hindi iyon boses ni Madam Feli. Mas bata, mas mahina, at puno ng takot. Para bang isang batang babae na umiiyak. Ngunit nasa attic siya, paano siya nakapasok doon? Nang lumapit si Lani sa attic, napansin niyang may malakas na amoy ng dugo. Bago pa man siya makapasok, biglang nagsara ang pinto ng attic ng kusa. Nang pilit niya itong buksan, bumukas ang bintana sa gilid ng hallway, at doon niya nakita mula sa taas ang backyard na puno ng hukay. Iisa lang ang naisip niya, bakit may mga bagong hukay sa likod ng bahay? Kinabukasan, nang tanungin niya si Madam Feli tungkol dito, ngumiti lamang ito at sinabing, "Kailangan kong itago ang mga maruruming sikreto, Lani. Hindi lahat ng bulok ay itinatapon sa basura." Isang gabi, habang naglilinis si Lani ng kwarto ni Madam, napansin niya ang isang kahon sa ilalim ng kama. Sa loob nito ay may lumang mga retrato ng mga dating kasambahay, at lahat sila'y babae at buntis. Ngunit isang larawan ang ikinagulat niya. Isa roon ay si Madam, hawak ang tiyan at tila buntis rin. Ngunit ang mata niya sa larawan, pulang-pula, parang galit na hayop. May nakasulat sa likod ng litrato. "Ikaw ang susunod." Magsaliksik si Lani at nalaman niya ang salitang yanggaw. Isa itong uri ng aswang na nakahahawa, karaniwang babae, at lumalabas sa gabi upang humigop ng laman loob ng tao. Habang lumalalim ang gabi, nararamdaman niyang tila may nagbabago rin sa kanyang katawan. Madalas siyang magkasakit, sumasakit ang tiyan, at tila humihina ang kanyang paningin. Isang gabi nasugatan siya habang naghihiwa ng karne. Lumingon siya at nakita niya si Madam nakatitig sa dugo. Nakangisi. Lumapit si Madam Feli at sinabi sa malamig na boses, "Lani, hindi mo na kailangan pang magtrabaho. Mananatili ka na rito kasama ko." Bigla siyang sinunggaban nito at kinagat sa leeg. Tumalsik si Lani at naitulak ang matandang babae. Tumakbo siya palabas ng bahay, duguan, umiiyak, humihingi ng tulong. Ngunit ang mga kapitbahay hindi sumagot. Nakatingin lang. Para bang wala silang naririnig. Doon niya naisip lahat sila kasabwat. Nakaligtas si Lani nang mailigtas siya ng isang kapwa-rahi na si Aling Maritz. Tinulungan siyang makalabas ng compound at dinala sa simbahan. Ngunit hindi pa rin siya mapalagay. Sa bawat gabi, naririnig pa rin niya ang boses ni Madam. Sa panaginip, lagi siyang tinatawag. At sa tuwing tinitignan niya ang kanyang anino sa salamin, para bang iba na ang anyo nito. Hindi na maipinta ang mukha ni Sheila tuwing sasapit ang gabi. Ang dati matibay niyang pananampalataya sa Diyos ay unti-unti nang nilalamon ng takot.
Madalas ay hindi na siya nakakatulog ng mahimbing. Hindi dahil sa mga sigaw ni Madam Leticia, kundi sa tila aninong dumadalaw sa kanyang silid tuwing 2:00 ng madaling araw. Isang gabi, habang nakahiga siya, nakaramdam siya ng malamig na hangin sa kabila ng mainit na klima. Hindi niya alam kung bangungot ba iyon o totoo, pero ramdam niya ang mabigat na presensya na tila nakaupo sa kanyang dibdib. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang hugis ng isang babae na may dugo ang bunganga, nakatitig sa kanya. "Bakit ka pa rin buhay?" Bulong ng nilalang. Kinabukasan, sinubukan ni Sheila na mag-imbestiga. Naalala niya ang matandang bowl sa ilalim ng hagdan ng mansyon, mahigpit ang bilin ni Madam na huwag na huwag bubuksan iyon. Pero ngayong sunod-sunod na ang kababalaghan, hindi na siya makapigil. Sa hating gabi, dahan-dahan niyang binuksan ang bowl gamit ang kinuhang susi mula sa kabinet ni Madam. Pagbukas niya, bumungad ang isang putol na kamay, isang lumang larawan ni Madam na may kasamang bata na duguan ang mata, at isang bote ng itim na langis na may nakadikit na buhok. Nagsimulang mag-iba ang ihip ng hangin. Parang may galit na espiritu ang nakawala. Ang nakaraan ni Madam Leticia. Nang dumating si Mang Romy, ang hardinero na dati nang nagtatrabaho roon, nilapitan siya ni Sheila. "Ano ba talaga si Madam?" tanong niya. Luminga si Mang Romy. "Hindi mo na dapat pinakialaman ang bowl pero dahil nayanig na ang bahay, dapat mo nang malaman." Ikinuwento ni Mang Romy na si Madam Leticia ay dating albularyo sa kanilang baryo sa Pilipinas. May sakit siyang malubha noon, at upang mabuhay, nakipagkasundo siya sa isang yanggaw, isang uri ng aswang na pumapasok sa katawan at ginagawang tagapagmana ng dilim. Tuwing kabilugan ng buwan, kailangan niyang magpakain ng dugo ng taong inosente, sabi ni Mang Romy. Sumunod na gabi, bigla na lang nawala si Liza, ang isa pang kasambahay. Huli siyang nakita habang naghuhugas ng pinggan. Isang malakas na alingawngaw ng sigaw ang narinig mula sa bodega, at pagkatapos noon, katahimikan na. Nang puntahan ni Sheila ang bodega, may mga bakas ng dugo sa sahig, at isang pangil na parang sa hayop. Walang pulis na dumating kahit ilang beses silang tumawag. Tila may nagbubura ng mga ebidensya. Sa loob ng silid dasalan ni Madam, nakita ni Sheila ang altar na may larawan ng mga santo. Ngunit sa paanan nito, may tray ng sariwang dugo at punit-punit na damit ni Liza. Napasigaw si Sheila sa sindak. Subalit nang lingunin niya ang likod, nandoon si Madam. "Alam mo na, ano? Hindi ka na makakatakas," malamig na sabi ni Madam Leticia. Sa isang kisap mata, nag-iba ang anyo ni Madam, ang kanyang matay naging pula, ang kuko ay humaba, at ang kanyang bibig ay napuno ng laway at itim na dugo. Nagawang makatakas ni Sheila palabas ng bahay.
Sa ilalim ng buwan, nagmakaawa siyang buksan ng mga kapitbahay ang kanilang mga pinto, ngunit tila walang nakakakita sa kanya. Yun pala'y nasa ilalim na siya ng isang sumpa ng yanggaw, kaya't nagiging invisible siya sa mga ordinaryong tao kapag sinusundan na siya ng nilalang. Hindi niya alam kung hanggang kailan siya makakatakbo. Ngunit sa huli, may isang lalaking Arabo ang kumuha sa kanya at isinakay sa kotse. "Babae, may dala kang kasamaan," sabi nito. Ang ginintuang rosaryo. Dinala siya ng Arabo sa isang matandang imam, isang tagapagpagaling at mambabasa ng espiritu. Sa tulong ng isang lumang rosaryo na ibinigay ni Sheila ng kanyang ina bago siya lumipad pa abroad, sinimulan nilang ipagdasal ang kanyang kaligtasan. Subalit habang nagdadasal, pumasok sa loob ng silid si Madam Leticia, na ngayoy ganap ng yanggaw. Sumigaw ang imam, "Ang katawan ay hindi iyo, bumalik ka sa ilalim ng lupa." Tumilapon si Madam sa lakas ng dasal, ngunit may kapalit. Pagbabalik ng bangungot. Ligtas si Sheila, ngunit pansamantala lang. Nasa ibang bahay na siya ngayon, may bagong among mabait. Ngunit sa bawat gabi, may naririnig siyang boses sa kanyang tenga. "Hinding-hindi kita titigilan. Ako ang dahilan kaya ka nabubuhay pa." At sa kanyang salamin, kahit siya ay mag-isa, may aninong palaging nakatayo sa likod niya, duguan, nakangiti, at may hawak na ginunting na panghilod ng albularyo. Ang katapusan o panibagong simula. Kalaunan ay umuwi si Sheila sa Pilipinas, ngunit dala niya ang sumpa. Sa kanilang baryo, may mga batang biglang nawawala, at tuwing siya ay dumaraan, may mga hayop na nagwawala. Hindi niya alam kung kailan, ngunit nararamdaman niyang unti-unti na siyang kinakain ng yanggaw. At sa kanyang huling boses sa voice recording na pinadala, narito ang kanyang pahayag. Kung sino man ang makakarinig nito, huwag niyo nang tanggapin ang trabahong iyon, dahil minsan, ang among akala mong makakatulong sa iyo ay siyang magpapasok ng impyerno sa iyong kaluluwa. Habang lumalalim ang gabi, hindi na rin mapigilan ni Jenna ang kanyang kaba. Sa bawat kibot ng pinto, bawat lagitik ng sahig, ay para siyang sasabog sa takot. Napansin niyang unti-unti nang nagbabago ang hitsura ng kanyang amo. Sa bawat araw, lalong humahaba ang mga kuko, lumalalim ang mga mata, at tila nabubulok ang balat ni Madam Zoraida. Hindi na ito maaaring itanggi. Halimaw nga siya. Isang yanggaw na nagpapanggap bilang mabait na amo. Isang gabi, hinarap siya ni Zoraida. Wala na itong itinatago. Nakangisi ito habang binubulong ang lihim. Hindi mo na kailangang magtago, Jenna. Alam ko ang alam mo. Pero hindi mo na yon maikukwento kanino man.
Tumigil ang oras. Umalingawngaw sa tenga ni Jenna ang tinig ng halimaw. Sa gitna ng takot at desperasyon, nagdesisyon si Jenna na tumakas. Tumawag siya ng tulong sa isang kaibigan na Pilipina ring katulong sa kabilang compound. Ngunit hindi pa man siya nakakalabas ng bakuran, ay hinarang na siya ng amo. Wala siyang nagawa kundi magdasal, umiyak, at tumakbo kahit sugatan, kahit walang tsinelas, kahit madilim ang paligid. Nakarating si Jenna sa bahay ni Ate Liza, kung saan siya nagkanlong. Doon niya nalaman mula sa isang matandang Pilipinong manggagawa na dati nang may kaso si Zoraida. May mga nawala ng katulong sa lugar na iyon, lahat sila, misteryosong naglaho. Sabi ng matatanda, si Zoraida ay hindi basta tao. Isa siyang yanggaw, isang nilalang na pinaniniwalaang pinapasa ang sumpa sa pamamagitan ng dugo. Hindi pa rin ligtas si Jenna. Kahit nasa piling ng kaibigan, gabi-gabi ay sinusundan siya ng mga anino. Nakikita niya si Zoraida sa kanyang panaginip. O baka hindi panaginip, kundi totoong bumabalik upang akitin siya pabalik. Nang muling pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni Zoraida, natuklasan nila ang mga kalansay at bangkay sa likod ng bahay, nakalibing sa ilalim ng mga tanim. Isa-isa itong isinailalim sa investigasyon, ngunit walang ebidensyang magdidiin sa kanya. Muling na-dismiss ang kaso. At si Zoraida nawawala na parang bula. Makalipas ang isang linggo, napansin ni Jenna na may kakaiba sa kanya. Nagsimula siyang mag-init kapag gabi, tila may gustong lumabas mula sa kanyang balat. Unti-unti, naramdaman niyang may sumusulpot sa loob niya, isang gutom na hindi mapigilan. Naalala niya ang huling insidente. Nang nasugatan siya at dinilaan ni Zoraida ang kanyang sugat. Dinala siya sa ospital ngunit walang mahanap na abnormalidad ang doktor. Ngunit si Jenna, alam niya na ang totoo. Ang sumpa ay naipasa sa kanya. Hindi siya makakauwi ng Pilipinas. Hindi siya makakasama sa pamilya. Dahil sa bawat gabi, mas lalo niyang nararamdaman ang pagkauhaw, hindi sa tubig, kundi sa dugo. Nagdesisyon siyang isuko ang sarili sa embahada. Ngunit kahit anong paliwanag niya, wala namang naniniwala. Pinauwi siya sa Pilipinas sa ilalim ng medical repatriation. Ngunit hindi alam ng lahat, bitbit ni Jenna ang sumpa sa kanyang dugo. Paglapag niya sa DE, sinalubong siya ng kanyang pamilya. Niyakap siya ng kanyang anak, ng kanyang asawa. Lahat ay masaya. Ngunit sa kanyang isipan, isang tinig ang naroon. Ipinasa ko na sa iyo ang gutom.
Ikaw na ang susunod di." Nang gabi niyon, nagising ang kanyang asawa, nakita si Jenna sa kisam. Nakalawit ang dila, mapupula ang mata, at nakatitig sa kanya na parang hindi na niya asawa. Ang Yanggaw ay hindi na sa Middle East. Nasa Pilipinas na. Listener submitted story ito na pinadala sa OFW Kasaysayan Channel. Kung kayo ay may kwentong kahindik-hindik at kakaibang karanasan bilang isang OFW, maaari nyo itong ibahagi sa amin. Sino ang susunod na makakaranas ng di maipaliwanag na dilim? Baka ikaw na ang susunod na babalikan ng Yanggaw. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Naway inyong magustuhan at kung gusto ninyo ang mga ganitong kwento, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba para sa patuloy nating pa-upload.